Mayroon ditong dinala sa akin na Yamaha Keewee one two five na patay-patay ang andar dahil nagkakaroon ng diferensya yung wiring. Dito naman sa kanyang wiring, nagkaroon ng diferensya dito galing sa stator. Ito yung dalawang uh, nagbabalat-balat. Kaya hindi ko makita-kita kasi nakabalot to. Dito, dito ko siya nahahanap. Kaya nagputol-putol yung andar kasi maliit na yung natitira. Tapos pangalawa, kaya rin nagkaroon ng diferensya yung ilaw dahil sa supply sa kanyang headlight. Dito naman tayo. Kasi dati dito sa kanyang relay, meron yan dito, ito uh, nagkakaroon ng uh, diferensya. Kaya walang supply na ilaw. Kasi kumukuha siya ng ground dito sa relay na to, sa ilalim ng switch. Pati sa uh, mini driving light, dito siya kumuha ng ground. Kaya wala lahat ng ilaw. So ang ginawa ko, binaklas ko to lahat. At kumuha ko ng supply ng E C C galing doon sa pinagapang ko, ito, papunta direct sa battery. Dito. Papuntang battery ha. Direct sa relay. Para magkakaroon ng supply yung uh, mini driving light. Tapos, kumuha ako ng ground dito sa black, kay Yamaha black. Tapos yung yan ang E C C nga isa galing sa relay, ito, dito na ako kumuha sa susian. Pag susi mo, galing ng bit, galing ng battery, paglabas niya, dito ako pagkuha ng ah, positive paglabas. Para pag susi mo, patay siya. Pag pinatay mo susi, patay rin siya. So kailangan pag kumuha ka sa relay, galing doon sa battery. At lalagyan mo ng direct. Bawal kasi nung ano, lalagyan mo ng ano, ng fuse. Hindi kasi basta-basta to kasi malakas kumain ng kuryente. Kaya kailangan mo ng fuse. Magkakaroon mo ng diferensya ang uh, mini driving light, at least wala may epektuhan. Saka Dito sa ground naman sa kabila, dito lang na rin ako kumuha sa body. Kasi dapat sana dito sa mismong battery. Pero hindi na, okay naman kasi kumuha ako ng uh, direct na positive galing sa battery at lalagyan ng uh, fuse. So para ma-sip. At dito naman sa kanyang makina na medyo sabi ma mainit daw. Pag mainit na, eh mamatay patay. Eh pag lumamig, umaandar. Pero pag uminit, namamatay. Ilang takbo lang. So ang ginawa ko, kaya hindi ko maisip kung ano good, binuksan ko yung wheel. Tiningnan ko, wala akong makita. Hindi pa ako kontento, binuksan ko yung drain plug doon. Dito. Binuksan ko kung may oil ba. Binuksan ko dito. Eh di, kung may oil ba, kung magdi-drain ba. Ngayon, pagbukas ko dito, wala, zero. Kaya pala namamatay-patay yung makina niya. Buti na lang naagapan pa. Kaya yun, namamatay-patay. So lahat ng mga ilaw, nagkaroon ng diferensya, blanco lahat, pati dashboard. Nabuhay ko, binuhay ko lahat, binalik ko sa mga dati. Kasi maraming linya dito nga naka naka-tap at naglulos, kaya yaron nagkaroon ng diferensya. Ganun talaga. Pag hindi mo maayos pagka dugtong at hindi mo maibabalot, at kapag nag-abo-abo, sigurado. At saka sa mga switch, ito sa left and right, ito medyo kakaroon ng corrosion. So nire-repair ko na rin to. Kasi ito zero, wala lahat. Umaandar siya pero wala, blanco. Kaya ang supply doon dito, abo-abo. So ang ginawa ko, nililinisan ko dahil naroon sa matagal ng panahon. Kaya ayun. So bukas, ah, update ko lang na lang kung matatapos ko to ngayong gabi. Inabot ko ng gabi. So okay naman yung linya. Bukas mapapandar ko na to. Update ko na lang kung ano.